May nakita akong video sa Facebook, no, patungkol sa binabalak na pagpatay kay Presidente Bongbong Marcos. Panoorin natin to guys. At tapusin nyo yung video. Matindi ang revelasyon nito. Di ko alam kung totoo to. Bahala na kayo kung maniniwala kayo o hindi.
Hiling ni Duterte, ipapatay si B B M.
Hello?
Pati buong pamilya.
Hello?
Kasi yung September twenty-one rally, alam ko lahat yon.
Oo.
So in-inform ko ang sila Brawner, in-inform ko lahat, pati Palasyo, in-inform ko sila kung sino funder, nagagawa sila ng coup.
Mhm.
Ayun, ang gulo lahat. Nangyari, nangyari lahat. Hindi pa rin umuwi si Pulong. Alam mo kung bakit?
Mhm. Bakit, Mami?
Ang habili, eto ha, makinig kayong lahat. Narinig ba nila ako?
O, lakasan nyo yung mga volume ng ano nyo, ng cellphone nyo. Pakinggan nyo mabuti. Pero bahala na kayo kung maniniwala kayo o hindi. Ha?
Opo, naka, naka live speaker tapos um, nakatapat sa mic ko.
Oo. Alam na ni Duterte na hindi na siya makakalabas.
Malamang hindi niya na, hindi na siya makakalabas dun, diba?
Kahit maging presidente pa si Sara. Ang huling hiling ni Duterte, ipapatay si B B M.
Hello?
Pati buong pamilya.
Hello?
Pag i-ano mo yung ano, yung sinabi ni Pulong, you will pay for what you did to my father.
Mhm. Oo, nakita ko 'yun, na, na nabasa ko 'yun.
O, yun.
Oo.
Idugtong mo ngayon yung statement ni Harry Roque na pwede lang mawala si B B M kung kukunin siya ng Diyos.
Ay, grabe. Meron? Hindi ko pa nakita 'yon.
Oo, tinos, inano ko na yan ah. Inano, alam mo kaya hindi ako makapag-ano ngayon sa Facebook ko.
Oo.
Sinadya nilang i-mass report ang Facebook ko noong October twelve.
Okay. Ay, uh, speaking of that, may nagre-request sa akin, uh, Pebbles, Pebbles din. Ikaw 'yon, Mami?
Oo, akin yun. Gumawa ako ng bago, yung, yung four na.
Okay, okay. Okay. <clears throat> Okay, okay.
Yung four na.
I-accept ko kasi hindi ko ina- hindi ko pa na-accept hangga't hindi kita nakakausap eh.
Yun. Gumawa agad ako ng bago.
Opo.
Ngayon, nabibisit na sila sa akin kasi yung September twenty-one rally, alam ko lahat yon.
Oo.
So, in-inform ko ang sila Brawner, in-inform ko lahat, pati Palasyo, in-inform ko sila kung sino funder, nagagawa sila ng coup.
Mhm.
Ayun, ang gulo lahat. Nangyari, nangyari lahat.
Opo.
Na kaya nung lumabas yung news after four days na may, meron palang pinaplanong coup or destabilization, natawa na lang ako. Kasi alam ko na. Doon sa TikTok ko, makiki, ma, maririnig niyo lahat.
Oo.
Hindi ko alam kung ito talaga yung TikTok account niya, no guys. Pero i-check nyo na rin. Nag-search-search ako sa TikTok kasi. Uh, yan yung lumalabas. Panoorin yung mga video.
Linabas ko lahat ng ebidensya. September nineteen pa lang, sinabi ko na na may linulutong coup.
Mm-hmm.
September twenty, sinabi ko ang funder si Chavit, yung mga uh, nakademandang contra- contractors, yan sila Alcantara, yung mga engineers, at yung U S E C na si Bernardo.
Aha.
Sila ang nagbigay ng pondo para manggulo at mag- magkaroon ng destabilization, mapaalis si, si B B M noong September twenty-one.
Mm-hmm. Oo.
Kasi kapag napaalis si, napababa nila si B B M that time or napatay nila, napapatay nila, absuelto lahat.
Hinto lahat, oo. Pati si Roque, uwi.
Mm-mm. Mm. Absuelto lahat, yun ang plano. Eh, hindi nagtagumpay kasi merong, hindi pwedeng sabihin kung paano ko nalalaman eh.
Oo.
Kasi mapapahamak ang buhay niya.
Okay, oo.
Pero ano, pero ang kinatutuwa ko doon, sa akin siya nag-message.
Mm-hmm.
Detalyado lahat, sinabi niya lahat, detalyado.
Kaya,
Totoo lahat yung pinost ko, yung merong manggugulo, may mag-aasaan ng apoy, lahat yon. Kaya nga sabi ng mga tao, ano, ano ka ba, psychic ka ba? Bakit ano, nagkatotoo lahat ng sinabi mo, Mama Pebs? Ganyan. Hindi na lang ako nagsalita.
kaya ikaw, kaya ikaw hinahunting ngayon.
Tapos noon, oo, nung una, yung Sara, ako kasi nag-booking ng Sara Army, na merong army si Sara.
Oo.
Matagal ko nang pinopost yan, month, three months na yata, four months.
<clears throat> Grabe, grabe. Oh.
Na sinasabi ko na, puntahan nyo ang kampo ni Sara Duterte sa Sorsogon. Nandun nagtre-training yung mga Sara Army. At doon din nagpupunta si Chiz Escudero pag magkausap sila.
Wow! So alam din ni Chiz, ala, alam din ni Chiz yun, Mami Pebs, na may army.
Sorsogon eh. Alam niya. Yes. Isa nga siya sa nagpondo nitong ano eh, October twelve eh.
Oh my God. Okay.
Kasi ang usapan dyan, pababain talaga si ano, si B B M, ah, tapos upo si Sara, absuelto lahat.
Grabe. <laughs> Grabe. Grabe. Nagugulat ako.
Kaya ang daming po na, alam mo yan, binatikos ko si Marcos, two years mahigit, nagmaisog ako.
Opo. Mm-hmm. Hindi tayo nag-uusap. Hindi tayo nag-uusap noon. Di ba? Tahimik lang kami.
Oh, maisog ako, di ba?
Oo.
Maisog ako, wala kaming tao.
Oo. Oo.
Linangaw. Laging linalangaw. Nagpunta pa ako ng Hong Kong, linangaw.
Mm-hmm.
Ako ang nag-umpisa ng EDSA Friday Group.
Al- alam ko yan. Oo.
Oh, nilangaw. Bakit ngayon maraming tao? Ibig sabihin, funded.
Oo. Tapos ito, yung kay Kiko Barzaga, walang tao ulit.
Diba?
At akala niya nakaisa siya. Kasi meron lumabas na nautakan daw niya si uh, John Vic, si D I L S I L G John Vic Remulla.
Oo.
No. Alam ko lahat. Alam na ni Sec John Vic. Lumalabas pa lang siya ng aristocrat, ng restaurant. Na-inform ko na si Sec John Vic, paalis na po siya. Hindi po siya tumuloy dyan sa Gate six sa Forbes.
Oo.
Nasa Dasma Gate po siya.
Kaya
Kaya nagulat siya. Siya ang nagulat. Na-surprise siya. Ang dami palang pulis sa loob ng Forbes. two hundred plus na pulis.
Oo.
Iba pa yung nasa labas.
Oo.
Kaya binaktuyo ko siya.
Grabe.
Doon nagalit na sa akin ng Sara Army. Nag-send na sa akin ng message yung intel ko na ah, pinapatrabaho ka na, ililiquidate ka.
Mhm.
Na na-trace ka na nila, basta pagdating sa lugar mo, kung may security ka talaga dyan, huwag magpapapasok ng tomboy, ng lesbian militar.
Okey, oo.
Yun ang pinadala nila.
Pero may security ka na, Mami Pebs?
Eh, wala.
Wala p naku 'no. Ingat ka, ha. Eh
Hindi ko pwedeng sabihin sa'yo sa message ko, sasabihin sa'yo yung ano.
Ah, correct, correct.
Ay, meron kasi ako mga bagay na hindi pwedeng sabihin.
Oo. And, um, si kasi dun sa ibang content mo, pati si Chavit is gusto kang ipasabi i si i-ano, ipapatay?
Oo, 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 oo. Oh, kasi ang alam niya, nasa Pinas ako.
Okey, okey, okey. Mhm. So ano yun, nakatanggap ka din?
Eh, nilabas ko lahat. Pinasa ko lahat ng ano, ng, ng, ng illegal niya. Naka-documented lahat yan. Pinasa ko lahat kung ano yung mga illegal niya. Ayoko, gusto ko ang sabihin na sa ano eh, sa social media. Kaso nga lang, merong mga hindi dapat sabihin dun eh.
Oo. Naintindihan ko. Pero Mami Pebs, baka gabi na diyan sa iyo. Ingat ka, ha.
No, basta papun- papuntahin mo sila sa ano, sa uh, TikTok.
Sa TikTok mo.
Nandun lahat ng buong istorya. Nagulat ang mga tao. Trending siya sa TikTok.
Eh ako nga, eh ako nga, kala ko eh alam na namin lahat, no? Kasi siyempre as a vlogger, i- inire-research namin lahat. Nagulat ako dito sa mga sinasabi mo.
Ito ang pakaingatan. Ito ang ingatan lang lahat. Diversion lang yung kay Kiko.
Okay. <clears throat> Mm.
Pampagulo. Yung People's Power, alam nilang hindi sila mananalo dahil wala nang Duterte.
Mhm.
In-explain ko lahat doon. Ano lang yon yung pampagulo para makapasok yung suicide bomber.
Wow. Eh, yan yung October thirty-one, di ba, na sinasabi mo?
Mm, hindi lang yan. Hindi mo alam. Kaya simula ngayon hanggang October thirty-one, paunti-unti gumagawa, gagawa sila ng rally, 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 ganyan, ganyan. Lilituhin nila ang Malacañang.
Okey.
Kaya sabi ko, dapat nakasarado yung mga pwedeng pasukang gate at super ano sila dapat check kahit na staff pa yan.
Mhm.
Kasi ang sabi sa akin ng intel ko, lahat pati mga nagtatrabaho sa Malacañang dahil maraming ahas sa Malacañang.
Oo. Mhm. Talagang kailangan mag-ingat.
Ilalabas ko yun, lahat ng binigay ng intel sa akin, ilalabas ko lahat para malaman nilang totoo sinasabi ko.
Oo. Opo, naku, delikado ang pangulo pala ano?
Delikado siya, hindi lang yon. Kung hindi siya bababa, uunahin papatayin ng mga anak.
Grabe naman, damay pamilya.
Yes. Damay pamilya. Yun ang ano ni Pulong. Walang nga si Pulong.
Mananaksak nga, 'di ba? <laughs>
Malang niya. Ganyan sila sa Davao.
Oh, ah.
Hindi ko po linalahat ha. Pero ganyan sila.
Oo.
Alam niyo naman sa Bisaya, ano yung ubusan ng lahi.
Oo, grabe. Akala ko dati pa yung mga ubusan-ubusan ng lahi pero talagang exist pala ngayon.
Hindi. Kasi hindi nila matanggap na <clears throat> hindi mapalabas si Digong.
Oo. Ah, pero yun yung pinaka pinagmumulan nila.
At kung, oh, yun ang pinaka, yun talaga.
Oo.
Na kahit hindi na makaupo si Sara at si, si Sara Duterte, matumba lang nila si P B B M.
Dahil doon sa pagkakakulong ni Digong.
Kulong. Mm-hmm.
Ayun. Grabe. Na shock ako.
Ganun sila kademonyo.
Wala na akong masabi. Hindi ako makapagsalita, Mami Pebs. Pero anyway, pahinga ka na diyan siguro. Ga, uh, gab, ah, apo, ap,
Yung four na, naka-upload doon yung part one, part two, part three. Ayan, nag-ano na may intel ko sa akin, no?
ayan.
Nagme-message. Ah, wait lang, anak, ha.
Sige po, Mami Pebs.
Baka importante kasi ito, eh.
Ah, sige, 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 sige.
Okay, bye-bye.
Wala na ako mas- sa pasalamat ha, salamat. Pasensya na at, gab, at bigla
Oo, panoorin mo yung ano ko nasa doon na, nasa four na. In-upload ko lahat doon. Yung Pebbles Talakera four na.
bigla akong tumawag ng gabi. Okay, okay. Salamat po. Bye-bye. Good night. Okay.
Bye-bye.
<laughs> Grabe. Sabi ko, magba-vlog ako ngayon. Isang oras. Eksakto na. Kaya lang, wala. Wala na ako nasabi eh. Mga bossing, Chipa mo sir, doon siya naghahanap po kung saan yung TikTok ni Mami Pebs Talakera. Alam ko is, um, ang dali nga para sigurado. Ag, ag, hala, hanapin nyo lang yun doon. Kasi ano, um, ano naman yun eh. Nakapost naman yun. Saglit lang. Hanapin ko ha, para malink ko kayo. Pebbles. Hindi ba itong Pebbles Chururut na to? Ito, ito. May mga part one top. Ano oh. Ito yata. Ayan.
Pebbles Chururut? Oh, saglit lang. Oh, baka may iba pa kasi. Pebbles Talakera. May may iba pa nga. Hindi, pero ang lumalabas yung Pebbles Chururut, mga bossing. Yun, oh, puro yun. No? At syempre, oh, baka yaan mamaya ang aming topic. No, uh, doon po sa Birahan Channel, mga kababayan.
Guys, uh, i-subscribe nyo yung channel niya, ipa-flash niya dyan sa, ano, sa screen niya.
Kung, kung hindi nyo pa ho alam o hindi pa ho kayo nakasubscribe doon sa Birahan Channel, mamaya pong alas dose, kasama po natin si Boss Mike Cervera.
Yan, kung gusto niyo ng mga chismisan. Panoorin yung mga video niya. Then, mag-subscribe din kayo sa akin guys.
Mga kababayan, ito oh, um, yung ating link nandyan po sa itaas.
Maraming salamat. Yun lang.
Click nyo lang po yan. Nandyan, um, yung link nandyan po sa itaas. Nakapin po sa taas ng um, ito pong live natin. Click nyo lang po yan para rekta na po kayo na dadalhin sa Birahan Channel. Yung nakikita nyo na Jordan G, ayan o, yung may puting link. Yan po ang link ng Birahan Channel. Ako'y magpapaalam na. Kita-kita tayo mamaya alas dose in punto, Birahan Channel, mga boss Chipamo sir. No? At tatalakayin pa natin yan na mas mahaba.